Hot topic ngayon ng netizens sa social media ang guesting ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes kasama si Charo Santos sa noontime show ng It's Showtime para sa promotion ng kanilang pelikula. Ito ang unang pagkakataon na nagsama sa It's Showtime sina Dingdong at Karylle, kaya naman feeling happy ang kani-kanilang mga tagahanga. Komento nga ng mga netizens, "The world is healing na talaga dahil pinatunayan ng ex-celebrity couple na wala ng issue sa pagitan nilang dalawa matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nila noong 2008. Hindi man nakita sa camera kung nag-usap o nagbatian ang dalawa pero feeling ng mga manunood ay okay na okay na sina Dingdong at Karylle. Sabi nga ng isang netizen, "After all these years, finally, Karylle and Dingdong are seen on the same screen again. Sorry, at this age kinikilig pa rin ako sa kanilang dalawa." Kung matatandaan noong 2023, inintriga ang pag-absent ni Karylle sa isang episode ng It's Showtime nang bumisita sa programa si Dingdong kasama ang asawa niyang si Marian Rivera para mag-promote ng pelikula nilang Rewind. Ayon kay Karylle, may sakit umano siya nung araw na yon. 3 years ding tumagal ang relasyon nina Karylle at Dingdong hanggang sa maghiwalay ang mga ito noong 2008. Sinisi ng kanilang fan si Marian na siyang third party umano sa breakup. Ngunit sa kasalukuyan, pareho nang masaya sa piling ng kani-kanilang asawa sina Dong at Karylle.